Kapag nasunog ang truck na nagdadala ng flammable na materyales, mahalaga ang tamang hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Narito ang mga dapat gawin. Tumawag ng tulong. Agad na tumawag sa mga otoridad at bombero. Ibigay ang eksaktong lokasyon at detalye ng insidente. Iwasan ang panganib, lumayo sa truck at sa paligid nito. Ang mga flammable na materyales ay maaaring magdulot ng malawakang apoy at pagsabog. Huwag subukang patayin ang apoy, maliban kung ikaw ay may tamang kagamitan at kaalaman, huwag subukang patayin ang apoy. Ang mga bumbero ang may kakayahang humawak ng ganitong sitwasyon. Ibigay ang impormasyon. Kapag dumating ang mga bumbero, ibigay ang lahat ng impormasyon tungkol sa mga materyales na nasa truck. Makakatulong ito sa kanila na malaman kung paano haharapin ang apoy. Sundin ang mga tagubilin, makinig at sundin ang mga tagubilin ng mga otoridad. Maaaring kailanganin mong lumayo pa.